Secretary, um, pakikwento nga po sa amin yung timeline nitong pagpapalaya sa labing pitong Pilipino kasi I understand noon pong inyong press briefing last week, nasabi nga po ninyo na provisional release pero lumipas lang yung Sabado and Linggo, pagdating ng Monday, laya na. So sino po yung nakipag-usap direkta doon po sa pamahalaan ng Qatar? And uh, mismo bang si Presidente yung nakipag-ugnayan?
Well, ang pakikipag-usap naman, ang pakikipag-ugnayan ng, ng ating dalawang bansa uh, sa pang-araw-araw ay through uh, yung ating embahada doon, Department of Foreign Affairs, and of course our Migrant Workers Office, yung ating uh, Labor Attaché. Uh, at dito sa Pilipinas, syempre, ganun din, ano, ang D F A at ang D M W nakipag-ugnayan kay Ambassador Al-Humidi. Uh, so, uh, at yun na nga, nag-meeting na kahapon uh, with the President and the and the Ambassador. So, ang, ang paugnayan when it comes to foreign relations naman, of course, nandiyan ang ating D F A and then of course, full support ang Department of Migrant Workers. So, uh, ganun, ganun ang uh, nangyari at uh, uh, patuloy na pagtutok sa kaso on the ground, uh, which resulted in their immediate release, uh, pinag-utos ng ating Pangulo. Uh, at yung, of course, yung, yung uh, constant uh, coordination and follow-up uh, between that time uh, na nakalaya yung mga kababayan natin at uh, until na nga nagpagtatagpo ng Pangulo at ni Ambassador Al-Humidi kahapon.
So ibig sabihin, sir, yung mismong desisyon ng Qatari government kahapon lang din lumabas uh, at yun yung ibinalita ni Qatari ambassador when he went to Malacanang yesterday.
Well, kahapon iniulat ng, ng Ambassador sa ating Pangulo.
Mm.
Uh, yun ang, yun ang, uh, uh, yun ang sequence of events.
Mm. Opo. Pero mm.
Doon sa pagtatagpo nila kahapon ng umaga.
Yes. Pero kamusta na po yung ating mga ah, kababayan, yung labing pitong Pinoy, ah, especially yung kanilang employers, ah, paano po naapektuhan yung kanilang trabaho nitong um, ah, supposedly ay naging pending na kaso laban dito sa labing pito?
Yes, sa pagkakaalam natin ay ay patuloy ang kanilang trabaho, uh, hindi maapektuhan at at uh, yun na nga, nakahanda naman tayo. Sabi ko rin doon sa press briefing ng isang araw, kung ano man ang kailangang uh, pag-uusap between uh, the worker and yung employer at uh, kasama doon yung Migrant Workers Labor Attaché natin, ay handa naman tayong tumulong.
Mm.
But so far, wala tayong nabalitaan na wala ng trabaho at magpapatuloy yung kanilang trabaho.